Hi guys! Binilhan ako ng cake ni Princess. Kasi birthday ko po ngayon. Ayan guys. Tapos, bumili kami ng sliced bread. Saan, saan yun na, ano, na, ano ito, bakery na sliced bread. Tapos, bumili kami ng Coke. Tapos, bumili kami ng balot. Ayan guys, ang balot, balot, balot. Balot. Tatlong Pinoy pala. Tatlong Pinoy ito. Mainit-init pa. Tapos chicheria. Wow, sarap. Ito pa guys, ang aming ipang grocery. Bumili kami ng mga pang grocery. So, ayan guys. Grocery namin. As ito, mga personal na ano to, gamit. So, ito yung bigas namin guys. Dinorado, Hasmin. Yung tissue namin, konti na lang. So, kanina, galing kasi ako sa ano, naghatid ako ng pizza at saka soft drinks sa aking mga ka-workmate. So, pag uwi ko, ito yung binili ko kasi nagutom ako. Tapos hindi ko siya naubos. Tapos, meron pa kaming kanin na konti, guys.
Ay, magsaing ka pala.
Kaya gali, magsasaing gali. Tapos, meron kaming ulam dito, guys. Tingnan nyo naman. Agoy, wala na palang ulam. Ubos na. Pero okay lang, magluluto naman tayo ng ulam ngayon.
At sunod na.
Ito yung lulutuin namin ulam, guys. Baon namin yan. Piprituhin yan.
Baon to ha, bukas.
Agay. Tapos ito, guys. Ano to? Adobuhin to na baboy.
Akin na, mag-adobo tayo.
Ulam namin ngayon. So, ito yung adobuhin ngayon, guys. Kasi, ulam namin ngayon. Ito lang.
Ano, sahog.
Adobuhin ng baboy. Meron kami biniling ketchup na U F C Tamis Anghang. Tapos ito guys, may binili kami. Ouch! May binili kaming, ano saan eh? Ano pa yun? Ito oh. Tawag nito. Crispy Fry Original. Lalagyan pa ba natin yung fried chicken ng crispy fry? Pag ano na lang, eh, hindi man yan isagol ito. Yung parang pang ano lang siya. So yung tubig namin. Kagabi, nagbili ako ng tubig. Kasi ubos na yung Wilkins, oh. Guess namin na Dorado.